Sinampahan ng kasong kriminal ang isang sikat na TV host sa Quezon City o QC Prosecutor's Office. Alamin natin kung sino ito sa report ni MJ Mondejar live. MJ, magandang gabi.
Kaya magandang gabi mula dito sa Quezon City. Hindi lang isa kundi dalawang personalidad ang kinasuhan ng mga social media practitioners ngayong araw sa Quezon City Prosecutor's Office. Kasong kriminal ang sinampa ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated o KSMBPI laban sa TV host at komedyan na si Vice Ganda at ang partner nitong si Ion Perez. Ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Mark Tolentino, paglabag sa cybercrime law ang isinampa laban sa dalawa. Tumanggi naman muna magbigay ng karagdagang detalye ang nagreklamong grupo kaugnay sa dahilan ng pagsasampa ng kaso. Sasagutin raw ang lahat ng tanong sa gaganaping press conference ng grupo sa Miyerkules, September 13. Sa ibang balita naman, nitong weekend ay nag-init ang ulo ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile laban kay Vice Ganda. Ito ay matapos sa mga eksenang tinawag ni Enrile na salacious na kinasangkutan ng kontrobersyal na TV host.
Issues.
Salacious.
Seditious.
Ibig sabihin nun, malisyoso.
Ipinunto ni Enrile ang problema ng mga nalalasing sa kapangyarihan at impluwensya na nagiging walang pakialam raw sa mga galaw at pakikitungo sa iba. Tinawag naman ni Enrile na bastos ang komedyante.
Tama.
Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo, maganda yung ginagawa mo, pero bastos ka.
Yun.
Bastos ka ng tao. Hindi lang walang decency, abusado, bastos.
Abusado.
Pag wala pa nung araw, ganyan na yan.
Payo naman ng Chief Presidential Legal Counsel sa mga magulang na naiimpluwensya ng kanilang mga anak ng TV host.
Lahat ng pamilya na may mga anak na nasasaktan o naiinfluensya, they should denounce her.
Partner, alas 9 ngayong Miyerkules sa Manila Hotel ang gaganaping press conference. Sa ngayon, wala pang panig wala pang komento ang panig ni Vice Ganda hinggil sa kaso at maninitili naman bukas ang SMNI sa kanilang panig sa issue. Mula dito sa Quezon City, para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, MJ Mondejar, sa detalye ng iyong balita live.